Parang pang ano, na unang kanya, unang harvest.
Ante, wag ka na magpababa, magpataas ka na uli. Lagay mo na gano'n, oh.
Ano yan? Nangingitim na oh. Itong kalaban. What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning. Maulang umaga sa ating lahat guys. Nako, ano na naman, inuulan na naman kami dito sa Mindoro. Parang may bagyo na naman yata ngayon. So yun guys, rain or shine.
Meron talaga. Rain or shine.
Yan, ano pa rin tayo. Mag-harvest tayo guys ng sili. Ito guys ay ano lang, coordination. Hindi. Siya nag-offer nito, sabi niya, bigyan niya daw kami ng sili kasi napapanood niya kami na namimigay ng mga pagkain sa mga bata. Sabi niya, parang natutuwa siya sa amin. Sabi niya, kumuha kayo ng sili doon, ibibigay ko sa inyo ng libre. Pero syempre hindi namin yan kukunin ng libre. Babayaran namin siya guys. Syempre, pinaghirapan niya din to at nagtanim din siya. So ayan mga ka-dragon, babayaran natin yan. At mamaya guys, may umorder sa aming pinapaitan tsaka kalderetang kambing. So sayang naman, dapat nakasarado kami ngayon dahil Sunday, sabi namin rest day namin ngayon. Kailang nanghinayang naman kami doon sa mabibenta namin. Kaya go for the gold!
Sayang di 1,000. <laughs> Go, go, go.
Sige na guys, mag-harvest na tayo.
Sayang
Wow.
Wow.
Siguro masarap. Sabi niya isang business pa lang daw to na-harvestan.
Kahit ganito na, oh. Ito, oh.
Ano, masarap siguro i-dynamite to.
Oo, kulay kan siya, oh.
Mag-try kaya tayong dynamite.
Ang dami ka dito.
Yung magamit nyo lang eh, nakuan.
Dama.
Ante, yung kon lang nga, yung
Kus ni na ano garuda.
Kasi na ano rin to, nasisira din
Ano? Nasisira. Na.
ito ang dami bunga oh.
Ano, hindi ko akalain ginakonkon ko.
Yung mga haba, Jay, mag-dynamite tayo. Parang nung nakaraan kasi may mga bata nagtatanong, ate may dynamite kayo, sabi nila.
Yan. Yan. Ano, akalain.
Try natin magbenta ng dynamite. Medyo marami tayong cheese doon. Yung mga haba, Jay.
Nakatutok pala sa akin yung kanya.
Bang! Ayun guys, wala yung may-ari, iniwanan niya kami. Sabi niya, kumuha na lang kayo doon, sabi niya. So, ayan. Nagpaalam kami ha.
sa puno.
Mga ka-dragon. Baka sabihin niyo, di na naman kami nagpaalam. Nagpaalam po kami.
Kalating oras namin hinanap ang bahay niya.
Hindi kami nagsususuhan. Yung pala, yung sigaw naman ang sinasabi niyang ang hinahanap naman namin yung bahay niya. Gurpot ano.
Kurkot kan kurkot. Kadami ng pano, mahaba ito parang kasarap. Hindi siya manghang. Hindi ka maanghang ito bago. Bunga.
Alam mo yung hindi maanghang? Alam ko yung itsura nun eh. Mga ganito.
Baka kasi isa rin yung anak niyang nabibigyan natin.
So,
Na?
di ba mga ka-dragon, pag ano ka, yung pag tumulong ka, bumabalik din talaga sa'yo. Kaya natutuwa kami guys. Mga parents na dumadaan dyan sa tindahan, sabi nila, ate, sabi niya, thank you dun sa mga pinapakain ninyo. Lagi daw nakakakain yung mga anak nila. Kaya nakakataba rin ng puso yung gano'n.
Yan, syempre thank you sa mga ano, nag-i-sponsor ng pagkain.
Na-appreciate nila yung, oo, na-appreciate nila yung ginagawa namin. Kaya natutuwa kami kahit na, ano, okay lang yun kahit magluto tayo ng magluto. Walang problema doon. Hindi.
Thank you kila Manong Bartok, kila
Yes, syempre.
Yan, thank you so much kay
Ate Loida at kay Sir Rob,
Ka Eloy,
Sir Eloy.
kay Sir Eloy. Yan, syempre kila Kuya Johnny, kay Gayam, kay
Yan. Yan.
Ate Loida, and Sir Robert.
Ate Loida, sino pa?
Loida, kay Sir Robert. Kay
Kay, sino pa yung mga ano natin?
Yan, sa susunod si Ate Loida rin.
Kay Manong Kit. Ayan.
Mag-ano rin daw siya, magpakain din daw siya.
no, si Manong Kate.
Oo, yan.
Thank you so much.
Yan, Manong Kit.
Hindi na tayo nakadugtong.
Wala.
Hindi na nakaikat din.
Ado Manong tayo.
O, dito na tayo sa kabilang part.
Ay. Ano, isugsukin na niya na naman lahat yung
Kabubunga. Parang siguro tayo ang first time na nagpan dito. Nag-harvest.
Hindi nakabenta na daw siya, sabi niya.
Ah.
Parang pang ano na, unang kanya na, unang harvest niya.
Ante, wag ka na magpababa, magpataas ka na uli.
Nakad-ado ko, sabi niya. <laughs> Huwag na lang tayo ng sugwa.
Kaya nga, kasi kunin mo lahat para sabi nito man parang hindi man nabawasan ko.
Alam nga, burasin mo lahat.
Parang masarap din ikon to. Ang tawag doon, ipaksiw. Ante na.
Mag-dynamite tayo. Ano, sarap yung dynamite ko maluluto.
Yung inaano ko pa, mga alagad pa kasi mga Tignan mo nga oh. Ang lagay mo na gano'n oh.
Lagay mo yan.
Di pa?
Hindi, okay lang eh. Ay, magbili na nga din tayo ng itanim natin hanggang wala tayong nabibili. Alam niyo kung bakit?
Hindi na sila.
Hindi tayo mag-umpisa-umpisa. Kaya ano, magbili na tayo ng kung natin yung choice tayo kung di itanim. Okay,
Magkuha nga ako ng pangsigang.
Siguro na ano, pang pakboy.
Ay, pangsigang, pangpaksiw. Yung ano, paksiw. Kaya Tuknoy, kung napapanood mo ito, huwag kang magagalit. Charot.
Picture mo, ipakita natin sa mo kung magkano na.
Kuya Tuknoy, magdaan ka sa tindahan ha. At doon tayo magbayaran. Nasa bayan daw kasi siya eh. Sabi namin, nung nakausap namin siya, nabartak siya. Nakainom. So sabi namin, baka hindi totoo yung sinasabi niya.
Baka nabudol tayo ni Manong ni Kuya Tikmol ah.
Kaya nga, di ba? Alam mo naman pag mga nakainom.
Kahirap kasi kausap minsan din yung mga nakainom eh. Minsan puro lastog lang eh.
Kagaya kahapon, meron naman kami nakausap. Nakainom din siya.
Well, manjak amo, nagpaypay sa aday nga agpakan ni Kwaraw.
Sabi niya magkwan daw siya. Sabi niya magbigay din daw siya, mag-sponsor din daw siya. Ay, tamaw. Tignan natin mamaya kung magdaan.
Buti na lang si Manong Bartek-Bartek lang yung pangalan niya.
Oh, bartag lang pero totoo.
Pero legit lagi.
Oo, legit. Ay, yung bartag. Kaya, madami na to, madami na to.
Dami na.
Tingnan na to. Huwag lang ito. Dami ito.
Ito pang sigang ko, pang pakbet.
Pangpakbit mo na mo.
Lahat mo na ito.
Let's go, let's go, let's go.
Thank you so much, Kuya Tikmol Villahermosa.
Thank you so much. Small.
Ano yan din natin sila, mga regular customer din natin yan sa tindahan.
Salamat sa akin. Oh.
Bigyan ka namin ng libreng sabaw ng papaitan. Charot.
Dahil favorite mo yan. Alay, nanay niya pala to. Ay, din pala yun.
Ito nanay niya to.
Nay, nagpaalam po kami.
Yan, diretso kami ngayon guys sa ano tindahan. Hindi tayo makakapunta sa ano kubo.
Nagpaalam po. Sa inyo po yan, Nay?
<laughs> Tunay danag yun niya.
Paalam naman po kami sa Nasa bayan po pala siya. Ay, kahapon pa namin nakausap.
Tara, tara, tara. Magluto pa tayo ng ano, papaitan at caldereta. May order sa atin.
Yan mga ka-dragon, nandito na tayo sa tindahan. Yan, magluluto na tayo ng caldereta at saka papaitan. O, di ba? Ang bilis namin. Malapit lang yung pinitasan namin ng sili dito sa aming tindahan. Oh, busy-busy manggayat ang mga lola. Tingin naman, Jen! Auntie! Auntie Ligaya! Awan mangipon, ma'am. Kaya hindi siya makalingon, guys. Wala na naman siyang ipin. Talaga naman. Ano, mga pangsabaw nyo sa mga
Ayan guys, may ano, nagbili ng ating lugaw.
Yan ang always nating customer sa lugaw.
Luto na tayo guys ng papaitan.
Ito na yung ating sili na nakuha. Sige man. Hindi kayo na umaan.
Ito naman guys yung ating caldereta. Nangingitim na oh.
Ilagay nila lahat yung pan. Sabi ko, tinutuo nga ni Kuya Alan, sabi ko back to back eh. Kaya nagawa. Yung taga. Kaya, siya man daw nagagawa ata dito. Kasi yung kung mo.
Lit-lit din kasi ang paglutuan.
Wala na nakasulat.
Ayun na yung buyer namin guys sa ano, caldereta at ano, papaitan.
Malakas sa amin yan ito. Mo naman, nagbukas kami.
Tapos invited mo kami, kami rin magkain.
Kaya ayaw niya tayo invite eh, tayo lang daw magkain sa binili niya.
Ano yan? Lagayan na. Kahit kung sino daw mauna.
Mano kung sisirin mo yung
Tikman mo, Uncle,
Tikman mo
kwan?
kung paano yung pipe niya.
para ipagmayabang mo rin na ikaw nagluto eh.
Yung laman ng papaitan?
Kung pwede na yung pipe.
Oo.
Pwede na?
Oo.
Pwede na, pang ano lang naman ano.
Pang mamam mo man lang.
Pang mamam nyo lang man.
Ah, di ba? Kas agad oh.
Hindi rin eh.
Oh!
Yung may, dapat may feeling din eh para mag-order ulit.
Pero ang sa sibuyas sana, mag-ikot ka dun sa sibuyas namin ha.
Oo.
Hindi yung ginadidba mo lang yung sibuyas
Oo.
Ayaw niya na naman, hindi
namin ha.
Eh, lagi na.
niya na naman tayo yan pansinin.
Sabihin niya na naman ang kapangit-pangit.
Si Junior man ang ginatawag ko kasi.
Pero ang kinasaktan kami doon sa sinabi mo, kapangit yung sibuyas niyo.
Damo-damo.
Yung sa atin ba yan, yung last?
Oo.
Ay, oo. Diyos ko.
Ayaw niya tayong ikutan noon eh.
Sa ano nga, yung maganda binigyan nyo kay Junior, buti kung tira ko yun.
Wala kayo, wala nga kaming binigay doon.
Yung naalala ko yung kay Kwa.
Hindi ko karami yung pinapaitan, sige nga, takalin mo nga.
Eh, sabi niya po, hindi man sibuyas yung bilhin ko dyan, igas ko na.
Pagalan mo daw.
Ay, Teo! System.
Madi mo.
Itong kaldereta ay.
Oh, tikman mo rin.
Tikman niya daw.
Hindi, hindi na.
Hindi na.
Oh, mukhang masarap man eh, no?
Nagabili ng mismo, burger.
Pero kung kailangan mo nang magpaluto dito na eh, sa amin kung hindi ka na walang magluto.
Meron nga doon.
Nagatinda kami ng bila-bilao.
Nagtanong yung anak ko dito nung nakaraan, sabi niya mag-birthday po kasi ako eh. Sabihin niyo lang kay tatay, sabi niya man.
Maganda doon. Libre.
Ay, libre daw doon, maganda.
Kanino?
Ay, wag ko kaya Uncle.
Sino kaya yun?
Ba, may ikon na yata.
Ba? May chicks kaya ta.
Ay, akin na nga yan, kuan.
Six din pala si Uncle eh.
Ilan to, 10 no?
Yung lalaki ang masama kung may lalaki ako.
Yung babae, ayos lang.
Bakla mat gayam niloko.
Ang lalaki, ay, yan ang hindi na maganda.
Ako rin na lang si Uncle. Magtingin ka kasi Uncle eh. Tapos isang pan lang yan si Tatlo.
Tignan mo, Uncle, baka ginadaya ka nila.
Hindi pa puno.
Tatlo.
Di pa po na.
Ale? Ganun lang yun talaga. Eh, lugi na rin kami. Dagdagan ko na lang mamaya pag ano.
Sige, gawin mo.
Kamahal kaya ng kambing, hindi man namin mapalabas.
Apat. Kaya yung bisita mo, dapat 10 lang din.
Kayo lang ginalutuan namin eh, mga artok. Sa kambing na.
Hindi naman ako. Makadalawang binta, matulog na.
Palima na yan. Sana ka na yun, nagpan ako, lima, lima yan.
Ginabidyo mo siguro ako.
Abo eh.
Uncle!
Ayaw mo pa nakita ka na sa vlog,
Ilan yan?
Limang order.
Uncle.
Dagdagan mo rin ng isa eh, para pre.
Ah.
Para pre.
Oh, dagdagan mo daw ng pre.
Oh.
Ay, lima pa lang yan.
Isang sili.
Ay.
Anim, aray ko, aray.
Oh, ito na.
Oh, isang pre pa.
Alam mo ba yung sili niyan, Uncle?
Anim pa lang, 10 yan eh.
Hinarbis pa namin.
Ay, ilan?
Ali!
10 daw.
Ano,
Oo.
Pati yung pre niya.
nagkalituhan na sila.
Ayan, oh, sa, kuan, 10, yung kaldereta. Yung pre niya eh.
Ayan, ay, ilan na yan, anim?
Lima na to, lima.
Lima.
Tama na yan? Sa 300?
Oo. Oo.
Oh, yung pre na lang.
Kasi 60 times 5, di ba 300?
Ito ba, pre na lang to?
Oo, pre niya na lang.
Oh, puno yung kong sili kaya.
Kala ko naman, yung niluto mo na yan,
Kasi tignan ko nga yan.
Kunin niya lahat.
kunin niya lahat.
Hmm?
Anong lasing lang sinabi mo ka ng Kel?
Kulang niya, Uncle.
Oo.
Wala na magsara pa ng
Oo. Magsara kami.
Ay, Uncle! Uncle, magtingin ka din yung pre.
Magpunta kaming bayan.
Oh, sige, thank you.
Oo, saan ka makakita ng gano'n ng pre?
Oh, ina, nagpudo tayo parang.
Oo na yan.
Siyempre, kasi yan.
Oh, sa kaldereta naman tayo.
Alam mo bang nag-open kami, Uncle, para
Kasi lang.
Oo
Kasi lamig ko na rin
lang
nga.
yata.
Ay?
Uncle, dapat naka-day off kami ngayon.
mabigay ang cravings mo
Dapat dapat nga, kuan.
Asan si Kublipan?
Basta sa susunod.
sa papaitan at kaldereta?
Para mo na, para.
Ayun na lang pala ang kuwan sa kaldereta.
May takip yun, Jay, no?
Huwag na yung rice cooker.
Oh, yan
Oo, may
Aw, sa lasag na sige.
Ala, anong wala ibuga?
Oo, sige daw.
Nagpunta. Yan ang masarap ang kaya yung malambot na
Dalawa.
dalawa.
malambot yan.
Yung naghiwalay na yung laman
Ano?
Hindi
sa boto?
Sarap.
bilang daw.
Oo. Yan ang masarap, yung naghiwalay yung kwan.
Dalawa. Ihuli mo na yung toppings pang 10 yun. <laughs>
Lagyan natin ng gulay para, aray ko, mainit.
Mm-mm.
Dalawa. Ay, tatlo.
Tatlo. Alis, Uncle.
O, ginalito niya man kami. Anong klase daw yun?
Basta lima tayo nagabilang.
Oo.
Ginalito mo man kami.
Mainit.
Baka puro patatas.
Wala pa nga nilagay, oh.
Ilan na?
Apat.
Apat.
Hindi ko magsawa kasi.
Yung?
Nung unang libing niyan mo, di naglaba ako, kadamay.
Lima.
Nagatiklop ako, gayak ako. Mahirap pala.
Ilang taon nang namatay yung bakat ng Uncle?
Ha?
Ilang taon na?
Matandaan yung asawa mo, Uncle?
48. Siya ang P1 dito, siya ang ingat yaman.
Ilang taon na siyang wala? Matagal.
Magwawalo.
Tagal na eh. Buti hindi ka nag-aasawa.
Ay,
Naga-chicks-chicks ka lang.
Walang dota kumarog.
Huh?
Ganyan din sana si Papa.
Dani.
Chicks lang pang
Tingin-tingin lang.
Dani.
Tingin-tingin mo. Kasi pag inasawa mo yung uncle, obligasyon mo na yun, no?
Oo.
Pero masarap yung luto talaga.
Yung iba yung
1,000.
1,000, di ba nakabenta tayo ngayong araw, linggo?
Oh, ito oh. Ito, ibenta niyo bukas.
Ay, para hindi na may...
Uncle, sure ka tama na yan? Mag-alis na kami.
Oo, wala nang katukan.
Magpunta ko doon mamaya kung mabuti.
Ay, magpunta kaming bayan.
Magpunta kami ng bayan. Maligo kami sa beach.
Oh! Wala ko.
Sige, thank you.
Thank you, Uncle.
Tapon kasi.
Salamat. Happy birthday!
Ay,
Yang Yang! <laughs> Play, play ikaw, Yang, ha? Sama ikaw sa bayan.
You want to play?
Slide, slide.
Ako pa din magbayad.
Ha?
Diyos ko po.
Yang Yang?
You want to play, yang?
Slide, slide ka?
Ha? Miss mo na ang play-play?
Wow!
Yay! O, dali. Kiss mo muna si tita para mag-play-play ka. Dali. Kiss! Isa! Kiss tita. Oh, play, play tayo. Dali. Come here. Dali. Let's play, play. Oh, mag-bis na, bis na. Oh, kiss mo muna, tita. Kiss. Again, again, kiss.
Hug! Hug ba? Hug!
Again, kiss.
Kiss na.
No.
Wala eh. Ayaw niya nang may camera yan.